So, ito po mga kababayan, kay Trillanes at kay Bong Go. Ang sabi ni Trillanes, mga kababayan, malaking panluloko at tahasang kasinungalingan ang ginawa ni Bong Go sa pag-release ni Bong Go ng SALN na ang sabi ni Digong noon, bilyonaryo sa Davao si Bong Go, pero ang SALN niya ay 32 million lang, 2018, sinabi ni Digong yon. Oh, so bago si Digong nagsabi doon sa mismong interview ng media na bilyonaryo si Bong Go, tanungin ninyo sa Davao, sinong hindi nakakilala kay Bong Go? Bilyonaryo yan sa Davao. Tanungin ninyo sinong hindi nagkakilala niya sa Davao. Kilala, bilyonaryo yan. Bago mag 2018, bilyonaryo na si Bong Go. Pero nakakapagtaka taong bayan at malaking question mark na kung bakit 32 <laughs> million lang ang SALN niya. Take note doon sa SALN ni Bong Go, wala siyang sasakyan. Naniniwala ka ba? Sa SALN ni Bong Go, wala siyang dineclared na sasakyan. Ano siya? Gumamit ng langis? Lumilipad? Ano siya? May lahing manananggal? Nagtatanong lang, ano yung service ni Bong Go, Sigben? Maniniwala ka ba wala siyang sasakyan doon sa SALN niya? Ano siya? May lahing ano? Manananggal? Ano siya? Naka-e-bike? Utang, ano siya? Nakamotor? Tigilan niyo nga ako! Pag-untog ko yung mga ulo ninyo, mga DDS, king hayop kayo. Oh, ang sabi ng mga DDS, oh, ayan, nakita na, may SALN na. Hindi nyo naman binabasa. <coughs> Di ba? <coughs> Dapat nagbabasa kayo. Porkit may SALN pinasa, okay na. Pero sa SALN, walang dineclare na sasakyan. Ano yon si Bong Go, naglalakad, nagko-commute? Di ba? Ano yun, naka-e-bike? Tigilan niyo nga ako. <clears throat> Oh, may nag-comment. Sabi dito. Sabi ni Emer James Munoz, speaking of SALN, sir, nakapag-submit na ba si Mr. President? Hintayin niyo po. Wala pa nga si Bong Go eh. Wala pa nga si Bato eh. O, si Sara. Bago mo po tanungin sa akin yan, Sir Emer James Munoz. Unahin niyo yung Vice Presidente niyo, wala namang ginagawa yan. Naglalakad-lakad lang kung saan-saan. Oh, tapos pa, oh, tatanungin mo ngayon si BBM. Oh, Submitin nyo muna si Sara. Oh, baka kay Sara wala ding sasakyan ilagay yan. Oh, baka sabihin na naman wala na namang bahay si Sara dyan. Eh nako, yung mga bahay nila doon sa Doña Vargas sa Pasig. Yung bahay niya doon sa McKinley. Ah, baka nakakalimutan ninyo, ha? Oh, nakapangalan kay Sara yon. Oh.
Kasing Saln, ito napakalaking usapin ito. At kabilang nga, lahat po ng mga senador na yon ay nakapag-file na ng kanilang mga Saln. At si Senador Bong Go, yung kanyang net worth, ayon dun sa kanyang huling Saln na isinubmit as of June 2025, ito'y nasa 32,431,512 and 61 centavos. Eh ano pong masasabi nyo dito?
Malaking kasinungalingan po yan, tahasang panloloko yung ganyang halaga kasi Alam nyo, kilalang kilala
Kita ninyo? Malaking kasinungalingan, tahasang panluloko. <laughs> Bakit? Ah, bakit? Sinabi ni Digong, bilyonaryo yan si Bong Go sa Davao. Itanong ninyo kung sino hindi nakakilala. Bilyonaryo yan. Ah, eh putang ina, bilyonaryo 2018. Bago mag 2018, bilyonaryo na si Bong Go. Tapos yung Saln 32. Ano yun? Habang tumatagal, naubos yung bilyon?
Itong si Bong Go na nakatira sa Ayala, Alabang. Magkano ho ang lote pa lang doon? Tapos malalaki po ang size ng mga lote dyan.
Patay.
Pati yung kanyang bahay na tinayo. Four floors po yan. Apat na palapag. May elevator pa. Eh siguro aabot po ng kalahating bilyon yan kung kasama na yung mga
Kita ninyo? Ah? Kita nyo, mga kababayan? Ah? Apat na palapag ang bahay ni Bong Go. Magkano ang bahay dyan sa bawat bahay dyan sa Ayala Alabang? Halos po kalahating bilyon ang mga bahay niyan. Ah? <laughs> Ayun, may nag-comment. Nasa 500 million ata mahigit yung Saln niya. Anong 500 million? 32 million lang. Oh.
Muebles, mga appliances at kung ano-ano. Tapos yung sasakyan na lang. Pag nakita nyo, alam nyo naman ng mga kasama natin sa media, sa Senado, yung sinasakyan ng mga auto ni Bong Go, ano ba yan, mga Escalade na SUV, na bulletproof, eh, higit 10 milyon yan, isang sasakyan pa lang.
Oh, di ba? Kita ninyo? Mga sasakyan ni Bong Go, mga SUV yan. Mahigit 10 milyon, mga bulletproof yan. Oh, sabihin natin tag 5 million isa. Naniwala kayo isa lang, paano yung mga bodyguard niya? Oh, paano yung mga staff niya? Walang sasakyan yon? Hindi niya sagot yon? Sekretary niya. Oh. Tapos sabi, Tahasang panloloko at grabing kasinungalingan, sabi ni Trillanes. At take note ha, mga kababayan, sa Saln ni Bong Go, walang kotse. Di ba? Ulitin ko ha, mga kababayan. Ha, nag-loading daw tayo. Sa Saln ni Bong Go, walang kotse. Ulitin ko ha, mga kababayan. Nag-loading ba tayo? <clears throat> Parang wala naman. 'Di ba? Ano 'yon? Nagko-commute siya? Mura Alabang? Oh, di ba? Ano, nagko-commute? <clears throat> O, continue natin dito kay Trillanes.
Higit 10 milyon yan, isang sasakyan pa lang. Merong mga backup vehicles pa. Tas hindi ho nagpepermi yan sa isang kotse, nagpapalit-palit yan. Tingnan nyo lang ho yung nasa garahe niyan sa bahay niya. Talagang doon pa lang ho siguro abot na ng 200 milyon sa kotse pa lang. Kaya sobra naman na panloloko yan.
So yun nga, at ito yung pagkakataon din ano na kung magtutuloy-tuloy at siya'y maiimbitahan dyan sa ICI, ito'y pagkakataon din para masagot niya itong mga ganitong naglalabasang issue.
Opo, ganun na nga po yan. At the same time, <clears throat> sana ma-take advantage ito. Kung masubject ito, mag-volunteer siya sa lifestyle check. Sige, samahan ng media kung saan siya umuwi, makikita nyo.
Patay.
Talagang kikilabot.
Ala, kita ninyo ha. Alam niyo si Trillanes nagsasabi ng totoo yan. Kasi bakit? Ako mismo witness, ang mga bahay sa Ayala Alabang malalaki yan. Ha? Ako mismo nakita ko yan. Bakit? I will tell you frankly. Hindi naman sa nagmamayabang ako, nakatira po kasi kami una dati sa lakefront ng Parañaque. Lumipat kami sa Robinson's Home sa Parañaque hanggang sa pumunta kami sa Filinvest hanggang Ayala Alabang, hanggang sa tumira ako at naging kapitbahay ko si Alden Richards. Alam ko kung gaano kamamahal po ang mga bahay dyan. At exclusive subdivision din yan katulad sa Forbes. Ha? Ang mga bahay po dyan. At take note mga kababayan, ha? Ang Forbes ay hindi lang po Makati. May Forbes din po ng Cavite. Ha? Ganun din po kamamahal. Millionaires and billionaires. Hindi lang po millionaires, billionaires po ang mga nakatira dyan. At take note, kahit si Isko may bahay dyan eh.
'Di ba? <clears throat> Kaya nga sabi ko sa inyo mga kababayan, kahit nga sa Lakefront eh, kay Manny Villar, yung Lakefront dyan sa Parañaque, sa Suka Tawid, apakamahal din eh. Sa Ayala Alabang pa kaya? Oh. Kaya nga sabi ni Trillanes, sundan, magpa-lifestyle check si Bong Go, sundan ng media kung saan siya uuwi at ilan ang madadatnang sasakyan, ura-urada, doon sa bahay niya. Pero ngayon, mga kababayan, sa sinabi ni Trillanes na yan, mag-iingat na yan si Bong Go. Siyempre, yung iba niyan, o doon sa kabilang bahay na hindi alam na akin. Do you think, mga kababayan, kung ako nga eh, di ba? Kung ako nga, may plano pa nga akong bumili ng another isang bahay eh. Di ba? Na magkano lang naman ang kinikita ko. Sila pa kaya, na million-million declared nila. Diyos ko, magkano lang naman ang bahay kung gusto mong bumili, kung apat lang naman kayo sa isang bahay. Pwede ka nang bumili ng 5 million, malaki na yun. Mansion na yun halos. Ha? Pumili ka sa probinsya, 5 million. Kahit sa Cavite, mansion na yan. Totoo yan, yung may 5 million, 6 million, mansion na yan. Nagkakaroon na limang kwarto na yan. Ah, yeah, at magkakaroon ka na ng 8,000 hectare, 8,000 na square meters niyan. Ang mansion kasi ay nagkukumpose ng 8,000 square meters. Sa madaling salita, yan po ang mansion. No? Kapag may makita po kayong bahay at hindi po siya umabot ng 8,000 square meters, hindi po siya matatawag na mansyon. Ang sukat kasi ng mansyon ay 8,000 square meters. At may bahay din po kami sa probinsya na 8,000 plus square meters at model homes. So alam ko po kung ano ang mansyon. 'Di ba? At ang bubong namin ay tisa. Kaya alam ko po 'yan. Ah, pero hindi po sa akin 'yun, sa lolo at lola ko po 'yun. Model homes po 'yun. <clears throat> So ito po, continue.
Saan siya umuwi, makikita nyo. Talagang kikilabutan kayo kung gaano karangya ang pamumuhay niya ni Bong Go. Tapos ito ho, no? Alam niyo ba nung una sinasabi palagi ni Duterte na etong si Bong Go ay bilyonaryo? Sinasabi niya sa media. <coughs> Bakit naging bilyonaryo si Bong Go? Eh, buong buhay niya, simula nung nag-graduate yata yun, eh, executive assistant na ni Duterte. Wala naman hong negosyo yan na kilala na humahakot ng daan-daang milyon. Wala hong gano'n. And besides, hindi nga nakadeclare sa Saln niya.
Oh.
So, ito ngayon, gusto nilang Kumbaga, in a way to explain kung saan yung mga magagarang bahay at mga kotse, kung saan nanggagaling yon. Pero since dineclare niya na na 32 million, eh, stop na siya doon. Kaya hindi niya na pwedeng palitan yan.
Eh, ito, partner, kung meron ka pang tanong, oh.
Hindi. Tinitingnan ko kasi yung lote sa ano, baka kako makabili tayo eh. Sa Ayala Alabang eh. Yung ordinaryong lote ron, per square meter, 200,000. Pero tingin ko mababa pa to eh.
Gano'ng kalaki yung square meter ba?
200 square meter. Per square meter, 200,000. Tandaan nyo yan ha. Tapos magkaroon ka ng bahay dyan. Kung ang bahay mo apat na palapag, napaka-imposible naman yan, isang kwarto sa baba, isang kwarto sa second, sa third, sa fourth. So, apat na kwarto yon. Oh. Take note mga kababayan, kahit sa bukid ka bumili, ang square meters, no, yung mga farm lot, yung mga tataniman ng gulay, prutas, niyog, kamote, magkano ang square meters pinakamababa ngayon, mga kababayan? 8,000 per square meter. 6 to 8,000 per square meters. Bukid yan ha. How much more pa sa Ayala Alabang? Hindi niyo kasi maloko ang tao, mga kababayan. Lahat ng sinabing Trillanes, totoo yan. <clears throat> Totoo yan. Kasi ako mismo, bago ako lumipat dito sa lupang ito na 220 square meters ang binili ko, alam niyo bang magkano? Putang ina, laki ng tax. <laughs> 220 square meters ito. Alam niyo ba magkano per square meters dito? Mga kababayan, mahal dito. Sa tinatayuan ng bahay na to, sobrang mahal. Kaya kay Bong Go pa kaya? Oh, so yun lang ha, mga kababayan, yung ating reaction dyan patungkol kay Marcoleta, kay Mike Defensor, kay Guteza, kay Bong Go, kay Trillanes, no, sa ating live ngayon. Alabang Hills pala yan, Chekwa. Las Piñas Moonwalk ako. Kaya pala maraming <laughs> inject. Ma'am Rose Oy Macho, ayan, ako dati din kami dyan sa Sucat, sa Lakefront, lahat. Hanggang sa lumipat kami ng Robinson's Home or Robinsons Place. Tapos lumipat kami ng Laguna, hanggang sa naging kapitbahay namin si Alden. Tapos lumipat kami ng, basta marami, marami kaming nalipatan.
Pero life must go on. So yun lang ha, mga kababayan. Yung 32 million ni Bong Go, garahe lang ng bahay niya yan. Yung 32 million ni Bong Go, mga kababayan, condo lang yan. Condo lang yan, 32 million na yan. Condo. <clears throat> Condo sa BGC yan. Condo lang yan ni Sara. So yun lang nga, mga kababayan. Maraming maraming salamat po, no? Meron po tayong live ulit mamaya, siguro mga 9, ganyan, or 9:20, 9:30. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga kababayan. Mag-ingat po kayo palagi. Ayan, Ayala Alabang Social na place. Thank you po, Kent Garcia, sa tinalakay mo. Ang aming lahat ay enjoy po. Good night. Salamat po, Ma'am Anita. Ayan, thank you, thank you so much. At sa inyong lahat po dyan, ha, mga kababayan, Ma'am Lynn Mariano, hello po, and kay Ma'am Tita, Matita Santilan, ayan, Ma'am Lily Tonini, and kay Jen Lostre, ayan, hello po, and kay Hilario Maniksik, ayan, may love shout out po, and kay Classic, Ma'am Amy Andres, ayan, Amy Andres, and kay Edelfonso Caberto, La Arnie Garcia, Ma'am Rose, ayan, may love shout out, ay kay Pulongski Iyutman, kay Jen Ju, kay Ma'am Jen, kay Ma'am Glee, ayan, Ma'am Jana Calunya, Ma'am Mula, ano ba yun? Mulabi, kay Blue, ayan, may love shout out po. And sa inyong lahat po, mga kababayan, hindi ko po maisa-isa, maraming maraming salamat and see you next live. God bless! Arigato gozaimasu! Mahayong gabi eh! Daghan kaayong salamat! Saranghaeyot. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga kababayan. Shobi Hunger. I'm Shobi Hunger. Ayan, maraming salamat. Good night. And see you later. Maraming salamat and bye-bye.